Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Glenda and welcome to The Pinky Tan. Okay, sa araw po na to, sobrang seryoso ng topic natin, okay? Alam po natin na recently nag-announce si Dr. Willie Ong na siya ay na-diagnose ng cancer, sarcoma. Okay? At alam po nating lahat na si Dr. Willie Ong ay isa sa mga talagang nagtuturo sa mga Filipinos kung paano maging healthy. In fact, nung na-chemo ako noong 2018, si Dr. Willie Ong ang gabay ni Mama. Lagi niyang pinapanood at si Mama rin ang nagbanggit sa akin tungkol kay Dr. Willie Ong. Kaya until now, kapag meron ako mga labs na hindi ko maintindihan, hindi ko gusto, automatic yan. Dr. Willie Ong talaga yung pinapanood ko. Alright? So, siya ang nagtuturo sa atin tungkol sa kalusugan, mga tamang pagkain, para makaiwas sa iba't ibang sakit. And actually, he needs no introduction eh, okay? And then yun nga, recently nagkaroon siya ng cancer. So dahil dito, marami ang nagtatanong, hindi ba effective yung mga pagkain? Ano nangyari? Healthy living naman. Kumakain naman ng maayos. Doktor na yan. Bakit nangyaring ganon? Okay. Ito po ang reality kasi niyan. Usually, ang focus natin when it comes to health, pagkain lang. Alright? Pagdating po sa usapin ng kalusugan, ang pagkain po ay isang factor lang. Kahit po ang sakit ay cancer o iba pang karamdaman. Let's focus on cancer, ha? Okay, sige. Ang pagkain po ay actually 30 to 35% lang. Okay? May babasahin lang akong datos dito para sa atin. Ito ay pag-aaral ayon sa World Cancer Research Fund or WCRF at American Institute for Research, a Cancer Institute for Cancer Research. Ang pagkain, 30 to 35% lang. Okay, maayos na pagkain. Maraming ibang factors na involved at isa na ron ay hindi masyadong popular. Ang totoo po niyan, nung nag-announce si Dr. Willie Ong, automatic alam ko na kung bakit siya nagkasakit. And I was right kasi sa video niya, the following day, sinabi niya na kung bakit. Okay? Ito ay may kinalaman sa emosyon at ito ay dahil sa kanyang dinanas na sobrang matinding bashing during the 2022 elections. Ang factor na tinutukoy ko na malaki ang impact sa ating kalusugan ay ang emotional health. Okay? Kapag po ang tao ay merong mga emotional hurts, lahat tayo meron yan, naapektuhan po ang immune system. Kunyari, na-stress ka emotionally, Yung stress mismo, hindi siya magko-cause ng kung anumang sakit, pero i-change nito or babaguhin nito ang chemical environment ng ating katawan na nagli-lead sa iba't ibang mga physical conditions. Marami na po nag-aaral na nagtuturo ng connection between the body and the mind and the emotions. Para silang may internal GC. Na kapag ka hindi okay ang emotion, nagsisend ng signal sa brain, nagsisend ng signal sa katawan, talagang sobrang interconnected sila. Kaya sinasabi nga po ng mga bagong studies, hindi na sila pwedeng i-hold separately. Meron po pag-aaral, actually matagal yung mga studies na yan, hindi lang masyadong popular. Okay, may pag-aaral na ginawa noon-noon pa na isang grupo ng mga kababaihan ang tinest for cancer. Okay? Yung test nila, bago sila tinest, bago sila binayopsy, kasi may mga bukol itong mga babae na to. Bago sila tinest, nagkaroon muna ng psychological evaluation. So may interview. Yung mga nag-interview sa kanila ay mga highly professional, trained na trained na. Nung nalaman nila yung situation ng mga tao, so nag-usap-usap, halos 75% dun sa mga, sabihin na nating mga lab technicians na nag-interview, tama sila na etong mga babaeng ito ay magpa-positive sa cancer. Bakit? Meron silang common denominator. May mga problema sa mga husbands nila or sa mga family, hindi nag-express ng emotions. Importante po sa tao na nag-express tayo ng emotions, although we understand the fact na medyo frowned upon yan, not only in the Philippines but in other countries. Pwede kang ma-judge. If you are in a very conservative community, pwede kang mabato ng mga verses katulad ng, oh, <laughs> from the abundance of the heart, the mouth speaks. Pwede kang mapagsabi. So, hindi ka na makakapag-express ng emotions. Even in America, hindi rin din yan masyadong uso kasi pwede kang masabihan ng may anger management issues. Actually po, very healthy po ang pag-express ng emotions kasi may mga studies na rin po na nagpapakita na kapag nag-express ka ng emotions, talaga nakakatulong ito sa inyong immune system. May pag-aaral din po. Alam niyo yung tinatawag, alexithymia. May isang doktor po na Japanese na nagsabi, maraming may cancer ang may problema sa alexithymia. Isa po ako doon. Hindi makapag-express ng emotions. At isa po yun sa naging problema ko. Kaya kahit noon, ine-effort ko naman na mag-healthy living. Although, syempre, hindi tayo perfect sa diet. Nagkaroon pa rin ng recurrence kasi po, hindi ko ma-deal ang emotions ko. Okay? Ang ibig sabihin na hindi ma-deal, hindi ko ma-express ang emotions ko. Una, sa living situation, wala naman akong pag-expressan. Pangalawa, ay hindi ko parang alam mo yung ano, yung may mga tao pong ganito yung hindi ko po sinasabing ako, pero yung ang bait masyado. Yung imbes na mag-express ng emotions, parang Very nice. And si Dr. Willie Ong po ay isa sa talagang taong napakabait. Napakabait. Ang nangyari po din kay Dr. Willie Ong, after all the bashing that he got, sumegway po si Doc sa pag-serve sa mga tao even after the elections. Ganun po siya kabait. At isa rin po ang factor na ito, yung talagang sobra ang identification natin sa ating mga trabaho, na talagang nakakalimutan yung sarili nating damdamin sa mga factors kaya minsan nagkakaroon na tayo ng karamdaman. Okay. Ngayon na na-establish natin na importante na recognize natin na ang pagkakaroon ng negative emotions ay hindi maganda. Usually sinasabi, dapat huwag kang nega, hindi po, eh mali po yun. Hindi natin pwedeng sabihin na dapat huwag kang nega kasi parang sinupress na natin ang reality. Sa mundo po, masasaktan at masasaktan po talaga tayo. Hindi natin pwedeng i-deny ang katotohanan or i-sweep under the rug kapag tayo po ay nasasaktan na. Minsan sinasabi na natin, ang tawag dito ng friend kong psychologist from the DSWD, toxic positivity. Yung huwag ka dapat ganyan, huwag mo isipin yan, dead ma ka lang, dapat happy-happy lang tayo, dapat laging ano lang, positive, hindi po yun healthy. Meron po talaga tayong dapat na gawin, kailangan realistic tayo na kapag ka nasasaktan na, may negative na, aamin na, tapos kailangan nang makipag-usap or express na. Okay. So, dahil po, ganito ka-importante, and studies upon studies are showing na talagang even before yung mga unexpressed, alam niyo po ba, may mga cancers talaga, even sa Chinese traditional medicine, related sa unexpressed emotions, lung cancer. And I think even then yung, may mga pag-aaral din yung iba, nagkakaroon ng skin cancer, marami, marami, kasi nga, hindi na-express ang emotions. Ang seat pa ng emotions natin, talaga may kinalaman sa damdamin, alam niyo ba, sa tiyan. O, di ba? Malaking porsyento ng serotonin galing sa gut natin, yung ikaliligaya natin. So, importante, importante po talaga, binabantayan natin ang ating emosyon. Ngayon, meron lang po akong 5 tips, okay? Kasi kailangan natin alagaan ang sarili natin, di ba? Kahit anong kain po nating maayos, kung tayo ay hindi natin naalagaan tong aspetong ito ng buhay natin, emotions, mahirapan tayo maging healthy. Number 1, mag-express ng emotions, okay? Express our hurts, okay? Do not sweep negative emotions under the rug. Isa po sa mga inaral ko last year, since nung na-realize ko ito, naku, may ganito pala akong issue. Hindi ako nag-express ng negative emotions masyado. Nung nakita ko po ito at kung paano ito naka-apekto negatively sa health ko, isa ito sa mga dinial ko. Ang nangyari, Meron akong mga na-encounter na situations na kailangan kong kausapin yung tao in a very educated way na hindi ko to nagustuhan, ganito. Tapos, naayos. Nag-express na ako ng emotions. Again, do not sweep your emotions under the rug. Yung iba talaga dumarating sa point na halos nagwawala na kasi ang tagal na pong kinimkim. Suppressed and repressed emotions. Isa sa mga naaral ko recently, talagang lumalakas yung NK cells kapag ka nagre-release ng negative emotions, yung natural killer cells, okay? And when it comes to expressing emotions, meron pong mga bago lang nangyari na negative emotions, na negative situations na nag-produce sa atin ng negative emotions, meron pong matagal na. Sa pagkakataong to, I would suggest counseling, okay? Counseling po. Kasama sa negative emotions, ang emotional stress, pag tayo napagsalita ng masama, katulad na lang ng nabash. Masakit po yun. Kasama din doon yung may nangyaring hindi maganda, meron tayo mga expectations na hindi na-meet. Kasama din po doon minsan ang unforgiveness, malalalim po yan. Hindi natin yan pwedeng baliwalain kasi especially if it happens to other people, hindi naman natin alam ang sitwasyon. So, ingat po tayo. Huwag natin sasabihin, wala yan, forgive lahat. Bigyan po natin ng puwang para makahinga yung ibang tao at i-deal ito very personally and very privately. Okay? Kasama din ito ang trauma from the past. Ito yung mga bagay na malalalim na kailangan ng counseling kadalasan. Okay? Next na tip natin, again, yung number 1, do not sweep negative emotions under the rug. Hindi porke may negative emotions tayo, ibig sabihin masama na tayong tao, no? Ibig sabihin lang po, tao tayong nakakaramdam ng sakit. Okay? So, hinay-hinay, aralin natin kung paano i-deal. Pangalawa, huwag pigilan ng ibang gusto mag-express ng emotions. Ilang beses na po tayo nakarinig ng, huwag kang ganyan, dapat happy lang, wala ka bang faith? O, di ba? May mga ganun po tayong naririnig. Minsan masasaway ka kagad. So, tatahimik ka na lang. Ang dami mo palang dinidil. Ito ang reason kaya minsan may makikita ka. Kala mo ang saya-saya, bigla na nagpapatiwakal o bigla na kung ano yung ginagawa sa sarili. Kasi ang dami niya palang kinikimkim, tapos nandun siya sa environment na hindi siya pwedeng maging totoo, hindi pwedeng mag-express ng emotions kasi ma-judge siya na bilang masamang tao. Okay? So, huwag natin pigilan yung mga taong magkwento. Kung hindi tayo yung tamang tao para makinig doon, pwede tayo mag-refer na iba. Or sabihin natin, hindi ko man eksakto maunawaan ang pinagdadaanan mo, nandito ako para makinig sa'yo. Kung gusto mo ng counseling, magpapayo, pwede ka kay ganito, kay ganyan. Alright. Pero, kung tayo naman ay willing magpayo, maganda na ingatan din natin ang sikreto ng mga kapatid natin mag-open up sa atin kasi sa dinami-dami ng friends natin, sa atin napili na mag-open up at mag-share, makahinga man lang. Okay? Number 3, Mag-ingat sa mga salitang bibitiwan sa internet. Bashing, minsan nagugulat ako sa internet. Parang sabi ko, may dalawang grupo ba ng tao? Minsan sobrang positive, minsan sobrang negative. Ang internet po ay may information at opinion overload. So wala nang separation between our personal lives minsan and their opinion. But let's take responsibility. Just because hindi tayo nakikita, hindi alam address ng bahay natin, ay magiging careless na tayo sa pagko-comment natin sa mga posts sa internet. Lagi nating iisipin ang magiging resulta ng mga bitiwan nating salita o itatype nating mga comment sa ibang tao. Si Dr. Willie Ong, tandang-tanda niya yung isa sa pinakamasakit na natanggap niyang comment. Ang sabi daw ay, kahit 10 beses ka pang tumakbo, hindi, hindi kita iboboto. Ang mga salita po ay nakakasakit, especially if it's written, kasi it's still there. Kahit po mabura yan, digitally recorded na yan, nasa cloud na yan, but at the same time, nakamarka na yan sa mga puso. Nag-iwan na po yan ng pilat. So let's be very, very careful sa mga bibitiwan nating salita sa internet. Sabi nga ni Miss Universe, Pia Wurtzbach, think before you click. Diba? Bago magsalita. Doon pumapasok yung kung ayaw natin gawin sa iba, huwag din natin gawin. Kung ayaw natin gawin sa atin, huwag din natin gawin sa iba. Again, pinamamanhi ko, maging maingat po tayo sa pagko-comment sa internet. Kasi hindi natin alam yung isang salitang binitiwan natin, ang lalim ng saksak, ang lalim ng sugat na iniwan sa isang tao to the point na nagkasakit siya. Na nagkasakit siya. Okay? Imagine, multiply that by thousands. At lahat yun ay tinanggap ni Dr. Willie Ong. And then hindi siya gaano nagsalita. Hindi siya nagsalita about that because really, he's a very, very good person, very kind man. He's a man of faith. So napakahirap po ng dinanas niya. Just try to imagine. Just try to imagine kung tayo po yun. Okay? Next, number 4, makipag-usap ng maayos. Kung kailangan may isettle na isang bagay, this is something you can't do pagka sa internet. Kasi usually nagko-comment naman ang mga tao sa hindi nila kilala. Kung mga kilala, minsan may nag-aargumento pa rin. Pero I think the best way pa rin to handle situation, especially with people that you know, is to talk. Ako po, hindi ako ma-post ng mga negative sa internet kasi what I do is I address the person directly. Kung kailangan mag-audio call or video call, or minsan kinakausap ko talaga in person. Hindi yan pwedeng i-apply sa lahat because there are people na talagang hindi naman willing magbago. Pero best effort pa rin po tayo. Ang goal natin naman ay hindi i-prove lagi na tama tayo, kundi at least makapagsabi man lang na hindi ko ito nagustuhan.
Ito ang epekto sa akin at ako'y nahihirapan. Kailangan ko ang tulong mo. Okay? We're not perfect. We're not aiming for perfection. Tayo magkakaibang tao. Pero at least may progress sa ating communication. Okay? Hindi perfect ang buhay. Tayo na lang po ang gagawa ng paraan para kahit papano is maging kaaya-aya at hindi maapektuhan ang ating kalusugan. Okay? And number 5, na tip natin, umiwas sa internet. Actually, noon pa pinapayo na yan ni Dr. Willie Ong. Medyo nagets ko na kung bakit, pero hindi ko na na-connect na, ng sobra-sobra. Pero minsan kasi pag sobrang exposed tayo sa internet, yung mga comment ng mga iba-ibang taong iba-iba ang dinanas na upbringing, iba-iba ang mindset, iba-ibang environment, iba-ibang prinsipyo, ma-expose tayo doon. So magandang limit na rin natin ang ating exposure sa internet kasi hindi naman po lahat ay beneficial sa atin. Baka makasagap lang po tayo ng mga bagay na kahit hindi pa tungkol sa atin, ikakasakit pa ng kalooban natin. Tandaan natin, ha? Kapag may negative emotions tayo, may negative na nangyari, nakakaapekto po ito sa ating internal environment, sa ating katawan, at pwedeng mag-cause ng maraming sakit or magkaroon ng ibang negative effects sa ating kalusugan. Okay. In closing, siguro ang masasabi ko na lang ngayon is, sa kabila ng nangyaring ito, babalikan natin, ha, importante ang emotions. Pero hindi ibig sabihin ito, babaliwalain na natin kasi isip na kumakain ng healthy. Hindi ibig sabihin babaliwalain na natin ang pagkain ng tama. Kasi, o si ganito nga, nagkasakit, si ganito. Ang pagkain po ng tama ay malaki pa rin ang porsyento, malaki pa rin impact sa kalusugan natin when it comes to preventing and recovering from illnesses, 30 to 35%. At ang mga pagkain pong ito ay ginawa lahat ng Diyos, proven, inaral ng mga scientists, inaral ng mga biochemists, yung mga nag-aral ng nutrition science, at proven talaga na malaking epekto sa katawan. Kahit po meron tayong ganitong hindi magandang balita, alam pa rin po natin dapat in our hearts na importante ang pag-aalaga sa ating kalusugan sa pamamagitan ng tamang pagkain. It doesn't negate the fact na lahat ng mga pagkain ito na ginawa ng Diyos, yung mga masustansya, may vitamins, minerals, anti-cancer properties, ay talagang makakatulong sa ating kalusugan. At tandaan din natin ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay holistic. Marami pong factors ang involved Yes, kasama emotions, pero syempre, malaking porsyento, 30 to 35% ang pagkain. So, tuloy lang po ang pag-aalaga sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-aalaga sa emosyon at pag-aalaga sa or pagkain ng masustansyang pagkain. At ito ang tinutukoy natin ay mga gulay, prutas, nuts, seeds, ayan, legumes, syempre yung mga omega-3 na protein natin, yung mga fish, ayan, okay, kasama din ng mushroom, kasama ang herbs and spices. Tuloy lang po tayo ng pagkain. At syempre sa lahat ng ito, lagi nating samahan ng faith because it's still God will crown our efforts with success. And always, let's pray for good health, not only for everyone, for us ourselves, but for everyone. And also na naway bigyan tayo ng Diyos ng wisdom lagi kung paano ipapamuhay ng maayos ang ating buhay. Nang sa ganon, hindi tayo makakasakit. At the same time, maaalagaan natin ang ating kalusugan. Okay? So maraming salamat po sa inyo lahat. And by the way, sa lahat ng mga talagang may concerns sa mental health, if you're on chemo, if you're recovering from chemo, ang mental health po ay advocacy namin mula pa noong 2015. Kaya po ang libro natin, Stage 3G, napakarami ko pong mga information dito about mental health, taking care of your emotions, of your emotional struggles, mental torment, even spiritual struggles during cancer treatment. Dito po sa libro na to, dito ko na nilagay. And it's still on Shopee, okay? Message me if you have questions, if you wanna own your copy, you just message me, okay? God bless you all. Stay safe. Keep on praying. This has been Glenda. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye!